Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito itong ating one year old na kalamansi. May mga pailan-ilan na po tayo na pwede pong mahalaw. Ayan o. Kaya pwede na po nating mga dalawang linggo pa. Pwede na po natin itong pahalawan. Ayan siya. Yung iba po eh may mga supang, mga bulaklak. Ayan. May puno po na may maliliit din siya. Ito. Meron naman po na ganito kalalaki. Mga dalawang linggo pa po. Pwede na natin siyang pahalawan. Yan po. At ito naman po yung sili natin na panigang. Na nilagay naman po natin sa pagitan niya. Yan. Ito po. Dahil na rin po itong mga dalawang linggo pa po ito. Marami-rami na po itong mahalaw na kalamansi. Ayan po. Kailangan po mga at least ganito siya kalaki para medyo masabaw siya. Yan, kumukuha na po sila ng saluyot. Ayan. Sa mga kumakain po ng saluyot, shoutout po sa inyo.
Shout out!
Yan, may mga ilan na pong mga bunga yung ating siling panigang. At loobin po ito, eh, mga isang linggo pa ito eh. Pwede na natin itong halawin. Ayan. Yan po siya mga kaibigan. Ayan, ito po. Sili po nating panigang. Ang binhi po natin na ito ay uh, Patriot. Ito po yung Patriot na binhi. Yan po. Ito po. May ilang puno po na marami rin siyang bunga. Meron naman po na ala. Na mga supang naman po ang lumabas. Ayan. Po yung ating siling panigang. Dahil po niyang buko. Ayan o. Mga maliliit po. Tsaka po may malalaki.
Ito naman po yung ating siling Taiwan. Ayan. Hingi na rin po siya ng tubig. Pero naulan naman po ito ng isang malakas-lakas kaya medyo matibay-tibay na po siya. Ito naman po yung kalamansi natin na magdadalawang buwan. Ayan po siya. Oh. Sprayin po natin bukas ito ng herbicide para hindi na po makalaki yung uh, damo. Handa po niya supang, oh. Mga kaibigan. Po yung ating siling Taiwan at siling panigang na naka-intercrop po sa ating si, uh, kalamansi na one month, magto two months old po yung ating kalamansi. Yeah. Dinilig po natin ito ng uh, pataba. Kaya kung mapapansin nyo po, ayan, oh. Dami pong lumalabas na supang sa kanya. Calcium po ang ginamit natin dito. At uh, susunod po na pataba natin, uh, lalagyan po natin ng organic fertilizer. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo po, medyo maliliit siya. Dahil nung itinanim po namin ito, eh, maliliit din po yung ating punlang sili. Pero ang kagandahan naman po sa kanya, marami siyang naging sanga. Ayan. Marami pong panggagalingan yung pong uh, bunga. Kaya mas maganda po yung maraming sanga siya. Ayan o. Tignan niyo po, kaliit niya pero dahil po niya sanga. Oh. Po ang kagandahan. Ano po ito? Ah, nasa fifteen days. Nasa fifteen days na po itong ating sili na ito. Yan yung iba halos hindi po tumaas dahil nga maliliit po yung uh, punla natin sili. Isa pa, eh hindi po nag-uulan nung pong maitanim natin. Kaya po nagkaganyan yan. Medyo lumiit siya. Salukuyan po namin dinadamuhan yan. Yan.
Shout out!
Ayan, shoutout po sa ating mga magiting na mga mag-asarol.
Shout out! Sa aking asawang nag-iisa.
Yeah.
Shoutout daw po sa kanyang nag-iisang asawa, Jennifer De Jesus de la Peña.
Jennifer De Jesus, de la Peña.
Shoutout daw po. Yeah. Ito pa po yung ating dadamuhan na sili.
Buwakan lang si Weng, oh.
Pero malalaki naman po yung sili dito. Ayan. Kailangan lang po na mailitaw siya. Medyo matagal po ito. Siguro mga isang buwan po namin itong dadamuhan, mga kaibigan, dahil medyo maluwang po ito.
Masarap pala yung kanya, yung
Yeah, pero saglit lang naman po ang damuhan niya. At i- basta po araw-araw tayong lulusong, umaga at hapon, mabilis po yan. Yan. Papakita ko rin po sa inyo yung tanim ng ating kaibigan na katabi natin. Yan, may sitaw po siya na isang diretso. Sa halos isang tudling lang ito, nakakapitas po siya ng nasa seven hundred. seven hundred piraso. Yan. Pagkatapos, sa pagitan po ng kalamansi, ito, tinamnam naman po niya ng siling panigang. Yan. Ayan po. Makaka-harvest na po siya ng panigang. Tapos sa pagitan naman niya, naglagay naman po siya ng talong. Ayan. Yan po yung sa ating kaibigan na kapitbahay. Ayan. Dahil po ng bunga ng kanyang panigang. Oh. Yan. Tapos yung kanya naman pong katabi, eh, may tanim naman po na Taiwan. Taiwan naman po ang tanim niya. Yan. Dito naman po sa pagitan ng kalamansi, itinilagay yung Taiwan. Ayan. Kung mapapansin nyo po, ayan. May mga bunga na rin po yung mga Taiwan niya. Nanghihingi na po ng tubig ito, mga kaibigan. Baka po bukas eh tubigan na daw niya. Ayan, dahil na pong bunga. Papahinog na po siya. Ayan. Tapos yung pagitan din po ng kabilang kalamansi, halos sa anim na tudling po yung Taiwan niya. Then dito po, talong naman. Ayan. Pansamantala po, wala tayong kubo. Dito naman tayo nakikisilong, nakikiluto, nakikikain. Yan po mga kaibigan. Yan.
Kami pusa lang na kinabang.
Ito mga Pinoy.
Kinaya po ng pusa. Ayan po yung ating kaibigan na si Tata Tony. Tapos nagpunla din po tayo ng uh, talbusa na sili.
Bebe ulam eh ka ako dyan eh.
Ito.
Sa Bagda.
Yan, talbusa naman po yan.
Di mo ka kukunin at baka ka kumapani.
Yan po mga, po, mga kaibigan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog. At lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong ay po ang marunong. Bye bye po. Uwi na.